Dumating na ang oras para sa pagbangon ng ekonomiya at bakasyon.
Tingnan mo ito, nakakamangha. Ang eksaktong sandali kung kailan napagtanto ng isang diktador na hindi na ligtas ang langit. Nagkakagulo ang mga gwardya, may bulletproof na kumot, kumalat ang takot. 7 taon na ang nakalipas, pananakot lang ito para kay Maduro. Pero ngayon, ito na ang mapait na katotohanan. Isinara ang kalangitan sa Venezuela. Ilang kilometro na lang mula sa baybayin ng bansa ang pinakamakamandag na armada ng Amerika sa kasaysayan. Si Nicolás Maduro ay naipit na, walang takas.
Gusto namin ng kapayapaan?
Pero kapayapaan na may soberanya, kapayapaan na may pagkakapantay-pantay, kapayapaan na may kalayaan. Ayaw namin ng plaza ng mga alipin, mga alipin.
Nagsimula ito sa isang post sa social media. Ngayon, may isang bagay na talagang kakaiba sa kwentong ito. Kailangan kong ipakita sa iyo dahil mahirap paniwalaan. Kailangan ko ako! Kailangan ko! Noong ika-23 ng Nobyembre, si Maduro ay nagdiwang ng kanyang ika-63 kaarawan. At alam mo ba kung paano siya nagdiwang? Sumayaw siya, nagdiwang, na parang walang nangyayari. Hindi niya alam na ilang araw lang ang lilipas, magbabago ang lahat. Kaunti lang ang nakakaalam nito, pero sa pagtatapos ng Nobyembre, nagkaroon ng pag-uusap sa telepono sina Trump at Maduro. Hindi ito negosasyon, ultimatum ito. Binigyan ni Trump ng tatlong opsyon si Maduro: Russia, Turkey o Iran. Pumili ka ng isa at umalis ka na. Sinubukan ni Maduro makipagnegosasyon, humiling ng transisyon na may kaunting kontrol pa rin siya sa sandatahang lakas. Sagot, malakas na hindi. Pwede kang umalis ng maayos o masama. Dahil dito, humiling si Maduro ng dayalogo at pag-uusap.
Sinabi ko yan sa Ingles, at palagi kong inuulit, dayalogo, katotohanan sa Ingles.
Paano mo sasabihin ang dayalogo sa Ingles? Magandang tanong. Dayalogo.
Dayalogo, dayalogo.
Dayalogo, dayalogo. Dayalogo.
Dayalogo, dayalogo.
Dayalogo. Dayalogo. Huwag kailanman ang digmaan.
Huli na para mag-usap, alam mo ba ang ginawa niya? Tinanggihan ni Maduro ang ultimatum. At sa sandaling iyon, lumala na ang sitwasyon. Ilang araw pagkatapos, noong ika-29 ng Nobyembre, may ginawa si Trump na nagbago ng lahat. Kinuha niya ang kanyang cellphone, binuksan ang Truth Social, at basta na lang nagdeklara: "Sarado ang himpapawid ng Venezuela. Walang pagpupulong ng United Nations, botohan sa internasyonal, o pahintulot mula sa pandaigdigang ahensya." Isang post lang yon, isang post sa social media. Alam mo ba ang nangyari pagkatapos? Sa ilang sandali lang, ang Civil Aviation ng Amerika ay nagsimulang maglabas ng mga babala. Sinasabing may panganib na maapektuhan ang operasyon ng militar at Global Positioning System. Sa madaling salita, napakadelikado ng lugar na iyon. Natanggap ng mga airline ang mga babalang ito at isa-isa gumawa ng parehong desisyon. Iberia kinansela, Transportes Aéreos Portugueses kinansela, Air Europa, LATAM, Avianca Gol, Turkish Airlines, lahat kinansela. Sa loob ng ilang araw, wala nang internasyonal na komersyal na flight ang lumalapag. Sa Caracas, ang kabisera, naging lubos na walang laman ang kalangitan ng Venezuela. Isipin mo yon. Unang beses sa kasaysayan, isang bansa ang na-disconnect sa mundo dahil sa digital na utos. Walang pambobomba, walang panlupang pagsalakay, isang post lang at sa loob ng ilang araw, ganap na pag-iisa. Hindi pa ito kailanman nangyari sa ganitong paraan. Kailanman. Ang pagsasara ng himpapawid ay bahagi lang ng pagkubkob habang isinasagawa na din na sa dagat ang Operasyon Southern Spear. Ito ang pinakamalaking mobilisasyong militar ng Amerika sa Caribe mula noong Panama. Ang sentro ng operasyong ito ay ang United States ship Gerald R. Ford, ang pinakamakapangyarihang aircraft carrier sa mundo. 100,000 tonelada, mahigit 75 eroplanong pandigma. Ang barkong ito, mag-isa, ay mas malakas pa kaysa sa buong puwersa ng himpapawid ng dos dosenang bansa. Pero hindi siya nagpunta ng mag-isa. Mga cruiser na armado ng mga misil, mga destroyer na may pinakabagong mga sistema, at mga barkong pandigma na may sakay na mga marinong sundalo. At narito ang mahalagang detalye. Isa sa mga barkong iyon, ang United States ship Stockdale, ay namataan na 16 na kilometro lang ang layo mula sa baybayin ng Venezuela. 16 na kilometro, parang distansya lang ito ng ilang barangay sa isang lungsod. Hindi sila nagpapatrolya, sinusubukan nila, sinusubukan. Gaano katagal bago maka-react ang depensa ng Venezuela? Kung magre-react ba sila at hanggang saan sila makakarating nang hindi nagdudulot ng sagot, purong presyon ito. Patunay na kaya nilang pumunta sa Caracas kahit kailan nila gusto. Nasa Puerto Rico ang F-35 na jet fighter, ang pinaka-advanced at hindi nakikita sa radar, ilang minuto lang ang lipad mula sa kabisera ng Venezuela. Ang Venezuela naman ay may mga Sukhoi na jet fighter.
Magaganda ang mga ito, pero laban sa F-35, walang laban. Ngayon, tingnan natin ang buong larawan. Sarado ang himpapawid ng Venezuela, wala nang internasyonal na airline na pumapasok doon. Binabantayan ang dagat at kontrolado ng Amerika ang Caribbean. Lupa na lang natitira. Pero dito, walang takas si Maduro at mukhang di rin tutulong ang Brazil. Pinuna ni Pangulong Lula ang mga aksyon ng Amerika, pero hindi naman nag-alok ng asylum kay Maduro. Ganon din ang Colombia. Malaki ang kanilang pagdepende sa Estados Unidos. Hindi sulit ang magbakasakali. Literal na napapaligiran si Maduro. Lahat ng ruta ng pagtakas ay naputol na. Hangin, dagat, lupa. Nangyari ang lahat sa loob ng ilang araw. Isang mabilis na pagkapalibot na mas mabilis pa sa tradisyonal na operasyong militar. Unang beses nating nasaksihan ang isang rehimen na mabilis na inihiwalay sa mundo. At lahat ng ito ay dahil sa isang digital na desisyon na naging pisikal na realidad. Pero, sa totoo lang, bakit ito nangyayari ngayon? Ang opisyal na paliwanag ng gobyerno ng Amerika ay ang kartel ng Los Soles. Ito ang tawag sa grupo ng mga heneral ng Venezuela na inaakusahan ng pagpuslit ng droga. Ang pangalan ay galing sa gintong araw na insignia na suot ng mga heneral. Ngayon,
Ang Kagawaran ng Katarungan ay nag-anunsyo ng gantimpalang dolyar 50 milyon para sa impormasyon na maghahatid sa pagkakaaresto ni Nicolás Maduro.
Itinuring ng Estados Unidos ang kartel na ito bilang isang teroristang organisasyon at inilagay si Nicolás Maduro bilang pinuno nito. Binabago ng pagtatalaga ito ang legal na estado ni Nicolás Maduro. Hindi na siya presidente na may diplomatikong immunity, kundi isang terorista na ngayon. Alam mo, ang mga terorista ay lehitimong target ng militar. Sa ilalim ng pamumuno ni Maduro, bumagsak ang Venezuela. Mahigit 7 milyong tao ang tumakas mula sa bansa. Ang ekonomiya ay tuluyang bumagsak. Ang mga ospital ay walang mga pangunahing gamot. Laganap ang gutom. Isang bansa na may pinakamalaking reserbang langis sa mundo, naging lugar kung saan nag-uunahan ang mga tao para kumain. At habang naghihirap ang mga tao, may mga ulat na nagsasabing yumaman ang mataas na pamunuan ng militar dahil sa kalakalan ng droga. Naging daanan ng droga ang bansa sa basbas ng mga heneral. Tulad ng nakikita mo, nasa pinaka-critical tayong panahon ngayon. Ang oposisyon ng Venezuela na pinamumunuan ni Maria Corina Machado ay nagsasabing ito na ang mga oras ng pagpapasya. Ang mga palatandaan ay nasa lahat ng dako. Ang mga barko ng hukbong dagat ay ilang kilometro mula sa baybayin. Handa na ang mga fighter jet sa Puerto Rico. Sarado ang himpapawid at walang kanlungan sa mga hangganang lupa. At habang nangyayari ang lahat ng ito, habang ang pinakamalaking armada mula noong 1989 ay pumapalibot sa bansa, si Maduro ay lumalabas na sumasayaw. Mayroon pang remix ng kanyang slogan na humihiling ng kapayapaan. "Peace, peace," sabi ng kanta. Sumasayaw siya na parang walang pakialam at hindi sineseryoso ang sitwasyon.
Habang palapit ang palibot, sumasayaw siya. Samantala, umuusad ang mga imbestigasyon sa Kongreso ng Amerika. Imbestigasyon tungkol sa mga kamakailang operasyon sa dagat, mga ulat ng posibleng insidente habang nagsasagawa ng mga operasyon ng pagharang. Lihim pa rin ang mga detalye. Ang pinakamalaking panganib ngayon ay hindi planadong pananakop, kundi pagkakamali. Huminto at mag-isip. Isang nerbiyosong Venezuelanong anti-aircraft battery, isang pilotong masyadong malapit ang lipad, at isang komandanteng maling nag-interpret ng kilos. Dahil sa dami ng puwersang militar sa maliit na lugar at matinding tensyon, mataas ang posibilidad ng pagkakamali. Kapag magkasama ang aircraft carrier, destroyer, fighter jet at nerbiyosong depensa sa isang lugar, mabilis lumala ang pagkakamali sa ilang minuto. Naging parang bariles ng pulbura ang rehiyon. At isipin mo rin ang epekto nito sa buong rehiyon. Bakit nga ba? May iba pa bang naapektuhan ng pagsasara ng airspace bukod sa Venezuela? Ang mga kalapit na isla ay nakita ang pagbabago ng mga ruta ng eroplano. Aruba, Curaçao, Bonaire. Apektado ang buong turismo sa mga bansang ito, kinansela o inilipat ang mga flight. Walang nais lumipad malapit sa lugar na may operasyong militar. Nararamdaman ng buong rehiyon ang epekto ng pagkubkob. Ito, well, isa itong klasikong pagkubkob militar na ipinatupad sa makabagong paraan. Putulin ang hangin, harangan ang dagat, ihiwalay sa lupa, at pagkatapos ay maghintay. Kahanga-hanga ang pagkakagawa. Nagsimula ito sa isang post, isang digital na kautusan. Sa ilang araw lang, nakalikha ito ng paghihiwalay na posibleng abutin ng linggo o buwan bago magawa. Dalawang dekada na ang lumipas at nagbago na ang teknolohiya, pati paraan ng digmaan na ngayo'y napapanood natin ng live. Hindi na tanong kung babagsak si Maduro, kundi kailan. Napalilibutan na siya. Nakaharang ang lahat ng labasan at di maglalakas loob ang mga kaalyado niya sa rehiyon laban sa Estados Unidos. Sagad ang presyon, ganap ang pagkakakulong. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, nangyari ito ng mas mabilis kaysa inaasahan ng lahat. Isang post ang nagbago ng lahat. Pero ang pagbagsak ni Maduro ay simula pa lang ng kwento. Ang Venezuela ang may pinakamalalaking reserba ng langis sa buong mundo. Mas malaki pa kaysa sa Saudi Arabia. Mas malaki pa kaysa sa Iraq. Ang mangyayari sa yamang ito matapos bumagsak ang rehimen ay makakaapekto sa pandaigdigang merkado.
Ang Brazil ay humaharap na sa milyon-milyong Venezuelanong refugee. Ganoon din ang Colombia. Ang biglaang pagbabago ay maaaring magpadala ng milyon-milyon pang tao sa kabila ng mga hangganan. Maaaring magbago ang katatagan ng buong Timog Amerika, depende sa mangyayari sa mga susunod na oras at araw. Saksi tayo sa kasaysayang nagaganap. Isang rehimen na lubos na hiwalay sa mundo sa napakabilis na panahon. Walang malawakang putukan, walang mga tangke sa mga kalsada ng Caracas. Sa ngayon, puro pagpapakita ng kapangyarihan lang. At lahat ng ito ay nagsimula lang sa isang post sa social media na naging isang pisikal na realidad. Gusto kong malaman ang opinyon mo. Sa palagay mo, magtatagal ba si Maduro o tatanggapin niya ang pagpapatapon? Ikomento mo ang sagot mo. Kung nakatulong sa iyo ang video para maintindihan ang nangyayari, ibahagi ito sa kailangan ding makapanood. Mag-subscribe sa channel para sa higit pang ganitong pagsusuri. Hanggang sa susunod na video.